Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
NYGC, Nice Yaga Channel Blind Drama.
NYGC Story. Si Emilio Magbanua, isinilang noong Agosto 3, 1986 sa Sipalay, Negros Occidental, ay isang batang bulag. May dalawang magkasalungat na kwento ang pagkabulag niya. Ang pagtingin ng kanyang ina sa eclipse habang siya'y nasa sinapupunan pa at ang epekto ng isang gamot ayon sa kanyang tiyuhin. Ano man ang dahilan, ang pagkabulag ni Emilio ay hindi naging hadlang sa pag-agos ng pagmamahal mula sa kanyang pamilya. Si Emilio ay mahal din ng kanyang lola na si Nana Janita. Mahal din siya ng kanyang mga tito at tita pati ng kanyang mga pinsan. Sa murang edad, naranasan na ni Emilio ang pagsubok. Bagamat may mga nagsasabi na mahihirapan siya dahil sa kanyang kapansanan, ang pagmamahal ng kanyang pamilya at ang suporta ng Christian Foundation for the Deaf and Blind ang nagsilbing sandalan. Sa edad na 7, dumating si Ma'am Ami mula sa Christian Foundation for the Deaf and Blind, isang liwanag sa kanyang buhay. Nag-alok si Ma'am Ami ng pagkakataong makapag-aral sa isang paaralan para sa mga bulag gamit ang Braille at abacus. Sa high school, naranasan din ni Emilio ang mga kilig ng pag-ibig. May mga crush siyang mga kaklase, ngunit nahihiya siyang umamin dahil sa kanyang pagkabulag. Gamit ang mga kagamitang pang-edukasyon na ibinigay ng Christian Foundation for the Deaf and Blind, nagpatuloy si Emilio sa kanyang pag-aaral. Isang araw naramdaman ni Emilio ang hirap sa kanyang pag-aaral, parang nawalan na siya ng pag-asa. Pero nagpapasalamat din si Emilio sa kanyang guro na si Ma'am Jocelyn Taiko. Si Ma'am Taiko ang isa rin na tumulong kay Emilio para makapag-aral siya ulit sa high school. Kahit maraming pagsubok ang kanyang pinagdaanan, hindi siya sumuko. Si Stephanie, ang kanyang kapatid, ang tumutulong sa kanya habang siya'y nag-aaral. Nakapagtapos siya ng pag-aaral, ngunit hindi na nakapagpatuloy sa kolehiyo. Isang pagsubok ang dumating sa buhay ni Emilio. Pinasukan ng insekto ang kanyang tainga, nilagyan nila ng tubig ang kanyang tainga. Pero yun pa ang dahilan para magiging bingi ng tuluyan si Emilio. Para sa kanya masakit lalo na pag narinig mo sa ibang, "Ano ba yan? Bulag na bingi pa?" Pero sa tulong ng kanyang mga dasal, alam niya na Diyos lang ang kanyang maaasahan. Dinala siya sa doktor hanggang gumaling siya.
Nang maglaon, sinabi ng kanyang ina, si Mama Chuchi, na pupunta siya sa Maynila upang magtrabaho at makaipon ng pera para maipagamot ang mga mata ni Emilio. Ngunit isang malaking pagbabago ang dumating sa kanilang buhay noong 2004. Iniwan sila ng kanyang ina patungong Palawan, iniwan si Emilio, Dave at Stephanie sa pangangalaga ng kanyang amang si Papang Budoy. Kalaunan, nalaman nila na mayroon na palang ibang pamilya ang kanyang ina sa Palawan. Ang balak na pagpagamot ay hindi na natuloy. Pagkaraan ng mga taon, namatay ang kanyang tiyahin na si Mommy Malia habang siya ay nagtatrabaho na sa Syra Blind Massage sa lower ground floor ng Gaisano Grand Mall sa Kabankalan City. Si Mami Malia ang tumutulong kay Emilio at nagparamdam sa kanya na mahal siya ng pamilya. Habang nagtatrabaho sa Syra Blind Massage, kasama sina Maki Paloma, Romel Pineda, Terry Paloma at ang kanilang receptionist na si Hannah Ariola, pinakilala siya ng kanyang ate Alma kay Tintin sa Iloilo, ang kanyang naging unang kasintahan. Ang kanilang relasyon, na umusbong sa pamamagitan ng mga tawag at mensahe, ay nagwakas din pagkaraan ng isang taon dahil sa iba't ibang dahilan. Pagkatapos noon, nakilala niya ang isang babaeng bulag din sa Bacolod, ngunit hindi nagtagumpay ang kanilang pagmamahalan dahil sa pagtutol ng pamilya ng babae. Ngayon, patuloy si Emilio sa pagtatrabaho sa Syra Blind Massage kasama sina Maki, Romel, Terry at Hannah, naghihintay sa babaeng magmamahal sa kanya. Ang kanyang YouTube channel, NYGC Blind Drama, ay nagdudulot ng saya hindi lamang sa kanya kundi pati na rin sa kanyang mga kasamahan na mahilig din sa pag-arte. Ito ang kanyang bagong hilig, isang paraan para maibahagi ang kanyang talento at magbigay inspirasyon sa iba. Sa gitna ng lahat ng ito, isang malaking pagbabago ang naganap. Bumalik ang kanyang ina, si Mama Chuchi, sa Sipalay. Matapos ang maraming taon ng paghihiwalay at pag-unawa, nagkapatawaran sila. Ang pagbabalik ni Mama Chuchi ay nagdulot ng pagsasama-sama at pagkakaisa sa kanilang pamilya na nagpapaalala sa kanila ng kahalagahan ng pagpapatawad at pagmamahalan. Ang kanyang buhay, puno ng pagsubok ngunit mayaman sa pagmamahal at pag-asa, ay isang patunay na ang kapansanan ay hindi hadlang sa pagkamit ng kaligayahan at tagumpay.
Manalig lang tayo sa ating Panginoon. Hindi niya tayo pababayaan. Ano man ang mga pagsubok o mga problema sa ating buhay, nandyan siya para sa atin. Lagi tayong magpapatawad. Hindi tayo pababayaan ng ating Panginoon.